Di dalawang ilog ang diadana, isa rito. Nariyan yung mga, yung mabilog na yung bato ay may nakapile na bato. Papagayon.
Okay, uh, hello at kumusta po sa mga ka-T H natin dyan. Uh, maganda po itong uh, treasure sign na pinasa ng ating ka-T H. Kaso nga lang ay nandito pa rin sa medyo maraming tubig, no, sa sapa or ilog. Okay, so ang hole ay uh, halatang man-made. Ito po ay compass uh, degree. So uh, according sa mga guhit dito ka-T H ay di ka nalalayo dito mismo, no, pwedeng sa likod nito or sa gilid. So gamitan mo ng uh, gold locator to determine at confirmation kung uh, doon ba talaga ang dig site. Pero sa tingin ko ito sa likod, no. Uh, kadalasan ginagawa itong arrow, yung tulis na bahagi, yun ang sinusundan. Pero ito sa video mo, sa tingin ko dito, yan po ay uh, wall type na yan. So hindi ka nalalagpas dyan. So yung tulis niya, uh, pag sinusundan mo yan, malayo yung coordinate dyan, no. So sa likod nito ka-T H, uh, dito yan may slash. So dito ka na mag-detect, lalong lalo na yan, no. So dito ka mag-detect ka-T H kasi entering sign po yan eh, no. Ang problema dyan, may tubig malakas. So tulad ng advice ko sa iba, kapag malakas ang tubig, mas maganda, mas magandang gawin ka-T H, hahanap tayo ng treasure sign na walang tubig. Yan, may tinuturo ka dyan. Uh, sabi mo yan po ay mga nakapile na bato. So siguro mas maganda, uh, pakinggan muna natin uh, itong sinasabi ni Ka-T H para magkaroon tayo ng karagdagang info dito sa area niya. So keep on watching mga Ka-T H.
Kakaiba, batong ito. Yan ang hugis niya. Oh. Na may may dot siyang napakakinis dun ay. Tapos ito, kasi ang kamay. Oh. Hmm. Hmm. Yan ang kuha niya. Kala may tinabas dun. Gayon. Hmm. Tapos ito tagiliran niya. Dito, yan. Parang um, kung anong hayop yan. Hindi ko makuha kung isda ito. May mata. Ayun oh. Hmm. Hmm. Yan ang parang ungos niya. Tapos dito ay dito. Yan, siya. Yan. Yan, siya.
Ito, nakagayon. Tapos dito sa kanyang kuwan, may nakagayan. Ito naman, parang binasag na bato, parang ginawang parang pangalan ito, parang yung heart na buntis. Tapos dyan ay sa kabila, ito dalawang ilog ang dinadaan na isa rito. Nariyan yung mga, yung mabilog na yung bato ay may nakapile na bato o pagayon. Para idinikit siya sa mabilog na bato. Tapos yan, talon. Yan. Pero yan talon na yan, dalawang dinadaanan. Isa rito, ang tubig, isa roon. Roon. Diyan sa gitna ngayon, merong malaking pinagputulan ng maulawin. Tapos yan yung isang kahoy na may nakagayon parang tuka. Tilos. Sa baba niya, yan. Aking, yan o. Yan ang sa baba niya. Eh, isang ilog din yan. Pag ayan. Ah, ito naman ito. Aking binidyo ng bago. Para maintindihan ninyong maigi. Maintindihan mo bro na maigi. Aking bibidyohin dito sa baba. Tapos ay baka mga fifteen meters o ten meters na ito na itong mga hole na magaganda. Makikinis. Ah, may bato riyan. Ayan yung mga hole. Oh. Ayan, mga bilog yan. Hmm. Ayan, yun ay para kurting paa. Ayan. Ito yung naiighan. Magkatigas ang bato na yan. Ah. Maraming hole ito. Pero itong hole na itong dalawa, ito pababa ang hole. Hmm, ayan. Bilog na bilog. Hmm. Talagang parang dinrill. Hmm. Yan ay mga gayon din. May mga laman na lang lupa. Ayan. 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 Yan pa, yung parang kurting paa. Ito lalo na. Malalim ito. Talagang kitang-kita mo bro ang pagkakabilog niya, no? Oh, magkakinisan yan. Ito pa.
Yan. Yan, dalawa yan. Tapos meron dito na hindi naman itinuloy na. Yan o. Hindi na itinuloy. Yan, parang hukay din. Hanggang dito na lang at nahaba yung video, hindi nagsisin. Yan. Sa ibaba nito, na doon yung aming ginagawa.
Okay, Katets, uh, ito po yung question ko dito. Dahil sinundan mo po yung uh, tulis ng bato na sabi ko ay uh, malayo ang ka-coordinate. So ito nga, malayo, no? Ito po yung ka-coordinate, Katets, at ito ay isa sa digging spot. Now, pagdating mo dito, maganda pala yung resulta. Katulad nito. So, sign of uh, quick deposit. So, at uh, posibleng mayroong sucker. So, check mo yung bato na yan. Baka may giveaways o mayroong madaling kunin dyan, Katets. Now, sabi mo pa, doon sa yung huli mong sinabi, nasa baba nito ay nandun yung digging uh, spot ninyo. So, yun po ang ka-coordinate doon sa uh, umpisa nitong video, no? Yung tulis ng bato. Ngunit according dito sa nadatnan mong bato, Katets, ay loaded po ang area. Ulitin ko, loaded ang area. At the same time, uh, ang advice ko, pag may tubig, mahirap. So itong bato na lang, Katets, kung saan nakabidyo ka ngayon, check mo mabuti ito, baka mayroon po itong sucker deposit. Kahit quick deposit dito, halimbawa mababaw lang or tinambakan lang, tinabunan lang nitong bato na to, mahirap pa rin kunin kasi may tubig. So ang hanapin mo ay sucker deposit, yung hanapin natin. So saan po tayo maghanap sa sucker deposit? Mag-umpisa tayo sa bato na to, Katets.
Na hindi naman itinuloy na.
Okay?
Yan o.
So hanggang dito na lang siguro kasi mahaba na yung video.
Hindi na itinuloy.
Uh, maraming salamat.
Hanggang dito na lang.
God is good all the time.
Nahaba yung
Bye bye and God bless.
sa ibaba nito.